Ang pagdurog ng Team USA sa Team Jordan ating pag-usapan. Pero bago tayo tumuloy, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated lagi kayo sa susunod ko pang mga video. Komportableng tinalo ng US team ang Jordan sa kanilang huling laban sa Group C na umabante na sa ikalawang round. Makakaharap nila ang Montenegro at Lithuania sa second round. Ang tournament favorites na USA ay dinurog ang Team Jordan sa score na 110-62. Isang dominanteng performance na naganap sa FIBA World Cup 2023. Nagtapos si Anthony Edwards na may team high na 22 puntos at 4 na assist, umiscore si Bobby Portis Jr. ng 13 puntos at si Jaren Jackson Jr. ay gumawa ng 12 puntos sa blowout win. Sa pangunguna ni Anthony Edwards na na-outscored ang Jordan na may 13 puntos sa kaagahan ng first quarter, nagtapos ang first quarter, 31-12 lead by Team USA. Nagtapos ang first half na may lamang ang Team USA na 29 points, 62-33. Sa ikatlong quarter, napanatili ng Team USA ang kanilang dominasyon kung saan naging instrumento sina Edwards at Jackson Jr. sa pagkapanalo laban sa Jordan. Medyo lumuwag sila sa simula ng fourth quarter, ngunit walang duda sa resulta, at nakakuha ang US ng panalo ng 48 puntos ang kalamangan. Si Rondae Hollis-Jefferson na dating import ng Talk and Text ang nangungunang scorer ng Jordan na gumawa ng 20 puntos. "Staying aggressive, staying confident, it's just something that I do. It paid off today," Anthony Edwards said. "It's always fun when everybody gets to play and contribute," USA head coach Steve Kerr added. Sa second round ng torneo, susunod na makakaharap ng US ang runner-up ng Group D na Montenegro sa Biyernes September 1 at Team Lithuania sa Linggo September 3. At ito ang kanilang box scores.